Isang masayang araw po. Nag-try po ulit tayo mag-ferment ng soya. So ganyan lang po ang aming ginawa. May layers ng soya, tapos yan pong may dark portion na yan, yung nilalagyan natin ng pulot at asin. So ginawa po namin dito sa first trial na ito, 21 days old na po ito. Bawat sako, maglalagay ng pulot at asin. Pagkatapos po, layer by layer, yan po. Sensya na, masyadong madilim na yung ibaba. So 21 days po ito ngayon, hindi pa maasim ang amoy niya. So, ganyan po ang aming ginagawang pagbuburo. Roughly 6 kilos po ng pulot at mga 3/4 kilo ng asin ang nagamit para sa isang drum na roughly naman po ay 200 kilos ng sapal. Pag ganyan pong fermented siya, hindi na namin niluluto yan, diretso nang ibibigay sa inahin. Hindi na rin po natin nilalagyan ng pulot at asin sa pagsasangkap dahil kasama na po or incorporated na sa ating sapal yung pulot at asin. So nakapagpakain na po, laging unang nabibigyan itong ating mga matatandang inahin, gawa po sila ang nandito sa may unahan. Sa mga inahin po napapabigay yung ating binuburo or fine-ferment na sapal na gamit po ang pulot at asin. Yung pong sa mga palakihin natin ay niluluto pa rin namin. So dito po sa ating mga inahin, hindi naluto yan. Yan po. Mabilis naman nilang nauubos ang ating ibinibigay na rasyon sa kanila. So yung palatability po nung sapal, malamang ay nag-improve. Kaya mabilis po nilang nauubos. Kasi po dati, ang napansin namin, kung hindi lulutuin, mas mahina po silang kumain ng sapal ng soya compared sa luto.
Eh, nag-uulan nga po, medyo mahirap ang pagluluto at mahirap din pong mag-ipon ng panggatong. Kaya naisipan namin na mag-try uli na magburo. Total po, may readily available na nakukunan ng pulot at asin. So yung pong ginawa namin yon na roughly 6 kilos ang ginagamit na pulot, baka po magdagdag ako, ninipisan natin yung layers in between ng sapal na ilinalagay. Hindi na po namin uubusin ang isang sako sa bawat layer. So 3/4 po muna ang aming ilalagay sa susunod bago mag-a-adjust pa tayo depende sa magiging resulta. At mukhang may inhit po tayong inahin dito. Kaya yan po, magkakatabi yung tatlong inahin. Yung po nasampang yon ay inahin din. Yung nasa likod po si third. Kaya ganyan lang po ang aking sistema. Gala lang po silang lahat. So pag ready na po yung inahin, lalapit naman sa ating bulugan at maseservisan na. So yan po, malamang ay mabulugan na yan o nabulugan na, baka second mounting na po yan. Ang disadvantage po ng sistema ko, hindi po namin laging nakikita kung nakastahan na yung ating mga inahin, kaya hindi po namin naiilista kung kailan ang kanilang due date. Inoobserbahan na lang po natin yung mga inahin kung nagpapakita na ng mga senyales na malapit ng umanak. Babantay-bantayan po namin yung mga yon. At kuminsan po, hinahayaan lang naming nakagala. Meron naman pong mga inahin na ikinukulong. Gamit po yung mga pangkulong din natin pag nanghuhuli tayo ng mga biik at litsunin pag naanak na sila. Para po hindi ginugulo ng ibang kasamahan. Kasi po may mga matatapang na inahin, dahil magkakasama sila, alam naman nila kung sino yung mga yon. Yung pong mga inahin na yon, hindi na namin kinukulong. Kasi pag naanak po, hindi ginugulo. Pero yung iba pong inahin, na siguro medyo mas timid, pag naanak po, pinupuntahan nung ibang mga inahin at kuminsan ay nadidisgrasya po yung kanilang mga biik. Kaya ang gawa po namin, pag nakitang nagpupugad na, makikita naman po yan na maghahakot ng nesting material. Kung katulad pong ganyan na makapal ang damo, bubungot lang po sila ng mga damong yan, iipunin nila. Kaya pag nag-ipon na po ng damo, babakuran na namin siya doon sa lugar na pinag-iipunan niya para hindi po siya guguluhin pag anak. At yan po ang aking problema sa mga kambing. Laging nasa loob ng ating mga kulungan, nakikikain po sa ating mga alagang baboy kahit na binibigyan din sila ng sariling sapal. So yan po, yung ating mga pinakabatang inahin. So yung fermented soya din po ang naibigay sa mga ito. Yung isang drum pong yon ng fermented soya na ipinakita ko sa inyo, roughly 200 kilos po ng sapal yon. At yun nga, mga 6 na kilong pulot. Isang araw pong pagkain ng mga inahin natin yon. Kaya yun po, nabuksan ngayong hapon, bukas po ng umaga, ubos na yon. Ito pong ating mga palakihin naman, niluluto po namin yung soyang ibinibigay sa kanila kasi po parang mas digestible yung soya. Pagluto, mas maganda po ang kanilang kain, mas maganda rin po ang forma ng kanilang dumi. Pag po yung hindi luto ang ibinigay namin nung araw, matumal po ang kain at kuminsan po ay malapsang malapsa ang kanilang dumi. Pero yan po, pagluto ang kanilang soya, malakas po silang kumain, pati po yung kambing malakas kumain, at maganda po ang kanilang nagiging dumi. So ito pong gantong edad na kawawalay lang natin, ang ginagamit po namin dyan ay premium na starter. Pag naka 3 weeks na po sila, hahaluan na yon ng paunti-unti ng yung special na lang po na starter kasi po mas mura yon, malaki naman na sila, mas marami po ang makakain, mabilis pa rin po ang kanilang paglaki kahit na special starter na lang ang gagamitin instead po na premium. Kasi nasa almost 300 pesos din po ang diferensya per bag ng premium sa special.
Pag po magfo 4 months na ang ating mga alaga, mga 1.5 months to 2 months na po silang nakawalay, hindi na po kami magbibigay ng premium. Puro special na lang po ang kakainin nila hanggang sa umabot sa desired size ng ating mga litsunin. So ito po yung ating 40 heads na mga huling iwinalay. Dito po sa kabila yung ating 38 heads. Nabakunahan na po ng Respisure at cholera itong 38. Ito pong 40, Respisure second dose pa lang ang naibibigay. Magpapalipas po tayo ng 2 linggo bago natin bigyan ng cholera. Yung pong ating mga gagawin dumalaga ay kasama pa rin dyan. Dahil kulang pa nga po ang ating kulungan, kaya po lahat ay tinuturukan ng Respisure at cholera. Tapos po, yung mga dumalaga, bago po natin gamitin gawing inahin, tinuturukan po uli namin ng cholera bilang booster dose. Pag meron naman pong nabili ng mga dumalaga, tinuturukan ko po ng long-acting antibiotic yung mga dumalaga pagkuha dito para po ma-prevent ang shipping fever. Dahil po magbabago ang kanilang surroundings at magbabiyahe pa po yung ating mga alaga. So yan po ang ating mga ginagawa sa mga alaga nating mga native, yung gagawing dumalaga at yung mga ibinebenta po nating dumalaga. Silipin po natin yung ating mga middle-aged na alaga na siya namang pinakakain ngayon. So ayan po, nakaabang ang ating mga kambing at nabigyan na rin po sila ng sapal. Ayan po, pure na sapal ang ating ibinibigay sa mga kambing. Diyan po sila nakain sa mga drum sa ilalim ng building kasama ang mga tupa. Pero dahil po mas malasa at mabango ang ating binibigay sa mga alagang baboy, gawa po ng may sangkap, kaya nakikitalon din sila at maliban sa kanilang rasyon ay nakikikain sa ating mga alagang baboy.
So yan po, magsasangkap ng pakain dito. Tingnan po natin uli ang kanilang paggawa. So nasa ilalim na po niyan yung sapal ng soya na na-ferment. Yan po nakapatong na yan ay darak po galing sa kiskisan. Tapos lalagay po yung carbo pellets. So yan po ang magiging halo. Yung probiotic po yan. May kasama ring pulot po yan. So yung sangkap po sa kabilang drum na yon na pulot at asin, hindi na po lalagyan. Dahil yung finerment po natin na soya ay meron ng pulot at asin na kasama. Sorry po, natisod. Yan po si Puti na huli sa kanyang pagbubuntis. Ngayon pa lang po aanak. Dati po ay every 5 months na anak siya. Pero dahil iwinalay natin noon, hindi po nakastahan kagad ng ating bulugan. So dapat po sana ay nakaanak na si Puti nitong September. Dahil tanda ko po ay May nung huli siyang umanak. So yan po, nakaabang na ang ating mga alaga. Yun naman pong ano, hahaluin lang po ng maayos yan para mablend yung ating mga ingredients. Tapos po ay tatakali na. Yung dami po ng tubig, tansyahan lang para madaling haluin yung ating pakain. So yan po ang ating sharing ngayong araw dito sa 4A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Please share, like, and subscribe.